Matatandaang nito lamang Marso ngayong taon, isang concerned citizen ang nagpadala ng video kung saan makikita na kahit tirik na tirik ang araw sa isang bakanteng lote ay may isang bata na walang awang hinahalay ng sarili umano nitong ama.
Inayat-ayat lang po yung bata kasi po di na daw gumaga. Tinatanong ko po yung bata bakit po nagsinungaling. Kasi ginawa ng tatay niya po, ang sabi daw po, papatay daw po siya pag nagsumbong po sa akin.
Agad tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Agad naman silang nagtungo dito, partner, sa ating programa para sunduin ang mag-ina kasama ang mga tauhan ng Philippine National Police para formal nang makapagsampa ng kaso ang mag-ina. At para sa kanilang kaligtasan ay nanatili na sila sa kustodiya at proteksyon ng isang ahensya ng gobyerno. Halos anim na buwan makalipas ng maisampa ang kaso, isang asset mula sa Pampanga.